Umuwi ngayong araw si Papa sa bahay at sinabihan nga siya ni Mama na umuwi siya at magpapaulaw nga sa bahay ni Kuya dun sa Urban. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog ng ulaw at hindi ko rin alam kung uso din to sa iba. Ito yung magkakatay ng babae at lalaking manok at ipapahid ang dugo sa bawat gilid ng bahay na nakasign na krus. Tapos dinadasalan ng manggagamot para nga mawala daw ang mga malas. Tapos yung mga niluto dun sa bahay, bawal ngang ilabas o ipamigay, kailangan ubusin dun sa loob ng bahay. Maaga nga pupunta dun sila Papa para nga makapag-prepare na dun at maluto na ang mga dapat nilang lutuin. At maaga din ang usapan nila ng manggagamot na pupunta dun sa bahay ni Kuya. Ito nga kinakarga na nila ang kanilang mga dadalhin at nagdala nga sila ng electric fan at mainit nga kasi doon. Pupunta nga kami doon nila Mister pero mamaya pa nga at hihintayin muna namin na dumating yung anak ko at pamangkin ko at magti-training pa nga sa taekwondo. Pagkadating nga ng mga bata galing sa training, bumiyahe nga agad kami pa Urban. Hindi nga pwedeng hindi kami pumunta doon at makakalibre pa nga kami sa lunch. Wala nga kami masyadong niluto ngayon sa food cart at isa lang nga ang nagtinda. Sa pangalawang cart, si Kuya nga ang tindero kaso hindi nga siya makapagtinda at nag-aasikaso nga siya ngayon sa bagong bahay nila. Andito na nga kami ngayon sa Urban at yan nga ang mga kapitbahay nila Kuya. Bali lahat ng bahay dito ay pamigay lang nga ng libre. Ikaw na lang nga ang bahala na magpaganda ng bahay nyo. Para safe nga at may privacy, yung iba nga dito ay nagpapagawa ng gate. Hindi pa naman to totally tapos pero nga titirahan na to nila Kuya at bawal nga daw na walang nakatira sa binigay na bahay. Kapag nga daw hindi agad tinirahan ay ibibigay nga daw sa iba. Kaya nga habang paunti-unti na pinapaayos nila ay titirahan na lang nila at masasayang naman yung pagpila nila at paghintay ng almost 8 years para lang makuha tong bahay. Pagkadating nga namin, inasikaso agad ni Mama yung aming pagkain. Tingnan nyo naman mga kingpins, ang sarap nga ng niluto nila Mama na ulam. Nag-ihaw nga sila ng isda at nagsinigang nga sila ng manok. Ito nga, galit-galit nga muna kami dito at pare-parehas nga kaming gutom na. Sinusubuan ko lang nga dito si Lucas para hindi nga siya dumumi at wala nga siyang baong damit. Ito nga si Mama nagpapahinga nga dito sa gilid at halata ngang napagod siya. Inutusan nga ni Mama si Ate Em at si Bebe na kumuha nga ng kawali doon sa bahay ni Mama at magluluto nga daw siya ng bihon. Para nga daw sa meriendahan namin mamaya, napakasipag naman talaga magluto ni Mama. Nakabalik na nga sila Bebe at ibang kawali pa nga ang nadala nila. Maliit nga na kawali ang nadala ni Rap pero sabi nga ni Mama ay okay na nga yan kaysa nga bumalik naman sila doon at napakainit nga ng paglalakad. Ito na nga mga kingpins ang kusina nila Kuya, ipakita ko nga sa inyo, hindi pa nga yan tapos pero pwede na rin nga gamitin. At ayan nga si Mama, busy na naman nga sa kusina at magluluto na nga siya ng bihon. Meron nga palang inihaw na bangus dito sila Mama kaso lang nga hilaw pa kaya inulit nga ni Bibi na ihawin. Dito naman nga sa labas gumagawa nga si Papa ng lamesa, bali pangalawang gawa na nga niya On the spot niya nga yung ginawa. Ang galing at ang sipag nga ng tatay namin. At habang nagtatrabaho nga dito si Papa, ito naman si Lucas ay nakikigulo nga. Naalala ko nga nung bata pa kami, ganito din kami kapag may ginagawa nga si Papang mga ganito ay nakikigulo nga din kami. Ngayon nga ay apo naman nila ang nakikigulo sa kanila. At habang nga nanggugulo si Lucas, ito nga si Ate DM, napakasipag nga at siya nga ang nagpresentang manghugas. Yun nga lang at parang 2 hours nga siyang natapos dyan at grabe nga ako makapagsabon. At dahil nga wala na kaming magawa dito, ito nga tamang food trip na lang nga kami dito. Usapan, tawanan at asaran, yun lang. At ito nga si Papa, tamang chill lang nga dito sa labas at tapos na nga niyang magawa yung lamesa. Sabi ko nga kay Canilo, pumasok muna siya dito sa loob at wag muna siya dyan kay lolo niya at naninigarilyo nga. Baka nga kasi magkaubo na naman siya at hikain na naman. Pero hindi talaga masaway si Canilo at maya-maya nga ay bumalik na naman nga siya kay lolo niya. At tinawag ko na naman nga ulit siya. Hindi pa nga natitirahan tong bahay nila kuya pero napakadami na ngang tulo. Kaya ayan nga si kuya umakyat nga sa bubong at nilagyan nga ng bulkasil. At dahil nga Pinoy tayo, kahit nga mainit, ayan nga si ate eh, magiinit nga ng tubig para nga magtimpla ng kape at magkakape nga kami. At dahil nga naisip namin ni Ate M na parang mas maganda ngang magkape sa labas, ito nga nilabas namin ang upuan at dito na nga kami sabay-sabay magkakape. Kape po tayo mga ka-Kingpins. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at syempre sa inyo na rin mga ka-Kingpins. Bukas naman ulit.